Ang bilang ng mga kaso ng dengue sa Central Luzon. Ayon sa Department of Health Central Luzon Center for Health Development, malaki ang pagbaba ng bilang ng mga kaso ng dengue sa rehiyon. Batay sa Dengue Surveillance Update mula sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, mula sa 25,644 cases na naitala mula January 1 hanggang August 5, 2022, bumaba ito sa 9,607 sa parehong panahon ngayong taon. Sa pitong lalawigan sa gitnang Luzon, ang Bulacan ang may pinakamaraming kaso sa panahong ito na may 2,567, sinundan ng Nueva Ecija 2,075, Pampanga 2,008, Tarlac 1,923, Bataan 456, Zambales 316 at lalawigan ng Aurora 262. Sinabi ni DOH Entomologist 3 Jeffrey De Guzman na lahat ng mga lalawigan sa rehiyon ay nagpakita ng pagbaba ng mga kaso ng dengue kumpara noong nakaraang taon. Kasama sa Central Luzon, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, RMN.